Sa Korean Basketball League, muling umangat ang pangalan ng ating kabayan na si RHENZ ABANDO matapos niyang pangunahan ang Anyang Red Boosters sa isang makapigil hiningang 78-75 home win kontra Goyang Sono Skygunners nitong linggo. At sa pangalawang pagkakataon ngayong season, muli na namang nalampasan ni Abando ang kapwa Gilas Pilipinas standout na si Kevin Quiambao. Mula dikdikan at mainit na laban, ramdam ang kumpiyansa ni Abando. Mabilis ang kanyang opensa, matibay ang depensa, at hindi matatawaran ang hustle na ibinigay niya sa court. Sa bawat atake, bawat fast break, at bawat crucial stop, si Abando ang naging puso ng Anyang. At sa harap ng kanilang home crowd, hindi nabigo ang Filipino import. Siya ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit naipanalo ng Anyang ang napakahigpit na matchup na ito. Para naman sa Goyang Sono Skygunners, masakit ang pagkatalong ito, lalo na't galing sila sa isang malaking panalo isang araw bago ang game. Noong Sabado, tinalo nila ang Changwon LG Sakers ni Carl Tamayo, 74-75. Doon, nagpakita ng solid teamwork ang Goyang at nagkaroon sila ng momentum papasok sa laban kontra Anyang. Ngunit pagdating sa harap ni Abando, kinapos ang koponan. Bagamat nagbigay ng ilang magagandang assists at defensive contributions si Kevin Quiambao, hindi ito naging sapat sa closing moments ng laro. Sa huling 2 minuto, mas naging composed ang Anyang at doon sila tuluyang kumawala. Samantala, si Carl Tamayo ay nahirapan din makahanap ng opensa nitong weekend. Sa kanilang pagkatalo kontra Goyang, nagtala lamang siya ng 3 puntos sa loob ng 17 minutes, matapos din magkaroon ng quiet performance noong Sabado na may 6 na puntos, 7 rebounds, at 4 na assists. Hindi man stellar ang kanyang statline, nagpakita pa rin siya ng effort sa depensa, ngunit hindi ito naging sapat upang maibalik ang Sakers sa winning column. Sa kabuuan, naging roller coaster ang linggong ito para sa mga Pinoy imports sa KBL, may mga umangat, may mga kinapos, ngunit isang bagay ang malinaw. Patuloy na nagpapatunay ang mga Filipino players na kaya nilang makipagsabayan sa pinakamagagaling sa Asia. At sa matchup nina Abando at Quiambao, si RHENZ ABANDO pa rin, sa ngayon, ang may hawak ng bragging rights.